Pag tumigil siya,
Plano ng isang eskwelahan sa Cagayan na gawing dekuryente ang mga tricycle sa Tuguegarao City. Nakahanda ang mga estudyante ng Electromobility Research and Development Center o EMRDC ng Cagayan State University o CSU na tumulong sa proyekto na layuning maging environment-friendly ang mga tricycle. Paliwanag ng Campus Research Coordinator na si Michael Orpilla, nakipag-usap na sila sa mga toda sa lungsod. Dagdag pa niya, hindi magiging mabigat para sa mga drivers at operators ang maintenance ng mga unit.
Yun po yung isang issue sa mga EVs natin ngayon, bakit mahal? Kasi pinapalaki natin yung battery because the EV ecosystem, the swapping station, the charging station, hindi pa siya in place. But once na yung EV ecosystem natin na in place na, we have the charging station, we have the battery swapping station, we could reduce the size of the battery. Then the cost of size of the battery kasi po is 40 to 60% ng entire cost ng ating EV. So pag napababa po natin yon, mas eventually bababa po yung cost.
Mahigit 7,000 ang tricycle sa lungsod na mayroong prangkisa, bukod pa sa ilang libong kolorum na kung hindi man two-stroke ay four-stroke engine ang ginagamit na parehong nagbubuga ng polusyon. Sa converted Tri-C o C-Trike ng CSU, tatanggalin na ang mechanical engine nito upang ma-convert sa kuryente, kung kaya't hindi na magbubuga ng usok ang tricycle na malaking tulong sa ating kapaligiran.
Ating e-trike po, in terms of maintenance, mababa po yung maintenance cost niya. Kasi hindi katulad ng electric engine, marami pong moving parts. So yung meron lang po tayo noon, wala, actually wala na yung engine oil. Okay? Just yung mga gear oil niya. Ang mas madali pong, o yung pinaka maiksi yung lifespan doon sa entire kit is the battery. Pero yung battery natin, as to manufacturers, yung sinasabi nilang parang warranty, is minsan merong 2,000 to 3,000 cycles. And if you compute that one charge per day, cycle kasi is yung one charge, discharge is one cycle. Then, umaabot po yun ng mga 5 years. Then from that, saka yung capacity niya medyo magde-degrade.
Ang C-Trike Project ay kabilang sa mga proyektong pinondohan ng DOST at CSU. Hinihintay na lang na maipasa ang isang ordinansa na mag-regulate ng converted tricycles. Dali Kamakam, umaarangkada sa pagbabalita.